Bagamat hindi paramdam ang epekto ng Bagyong Kristine sa Baguio City, hindi pa rin papakampante ang kawani ng Barangay Lower Rock Quarry at ng City Engineering Office ng lungsod. Nakaantabay na kasi sila sa pagragasa muli ng tubig at basura sa kanilang siltation dam.
30 kaninang umaga. Nag-briefing muna kami sa opisina. Tapos inutusan kaming pupunta dito at saka Chapis Village. Chapis Village, kami ang yung Team B, doon kami galing. Tapos yung Team A dito sila. Ngayon natapos namin yung Chapis sa Village, pumunta kami dito para hakutin yung mga debris.
Bago pa man maramdaman ang pag-uulang dala ng Bagyong Kristine, dito sa Baguio City sinimulan na nila ang paglilinis sa isa sa mga lugar na pinakabinabantayan tuwing magkakaroon ng ulan o bagyo. Pag napabayaan, posibleng bumara ang mga basura sa siltation dam at magdulot ng malawakang pagbaha. Kaninang madaling araw, bumuhos ang mahina hanggang sa katamtaman na ulan. Ang resulta, dalawang truck na basura at apat na truck ng mga naipong buhangin, bato at lupa ang kanilang nakolekta.
Kasi dalawang kon naman ito, pinanggagalingan yung tubig, Upper QM saka dito sa may Queen of Peace. Siyempre hindi naman natin alam kung sinong mga nagtatapon.
Nauna na ring ipinanawagan ng pamahalaang lungsod na huwag munang magtapon ng mga residente ng basura sa mga collection sites para hindi ito maitangay ng baha. Maliban dito, may ilang mga lugar ding binabantayan sa lungsod.
Meron pa tayong ibang barangays na tinitingnan. Specifically si Irisan, si Dontogan, and Dominican. Yun yung mga binabantayan natin kasi may incidents na na landslide. Yung mga yun. Hindi naman tayo masyado sa flood, no? Kaya ang problema talaga natin, pag malakas ang ulan at continuous yung landslide ang problema natin dito sa ating syudad.
Bagamat nagbabadya ang bagyo sa lungsod, nagawa pa rin ng ilan na mamasyal.
Po, sakto lang din. Okay naman. Enjoy naman yung mga bata. Hindi mainit, hindi din malamig, ganun. Sakto lang.
Pero ang ilang pwesto ng mga pinarerentahang bisikleta hindi muna nagbukas.
Kung anong sitwasyon, pupunta pa rin kami, magbubukas pa rin kami.
Pero ang ilang pinaparentang mga bisikleta, tinakpan muna ng trapal para hindi mabasa ng ulan. Pero hanggat hindi pa raw ramdam gaano ang Bagyong Kristine, tuloy pa rin ang negosyo.
Hindi ko nga alam na may typhoon, hindi ko napapansin na may typhoon tulad ngayon, tingnan mo, maaliwalas naman.
Kanselado na rin ang pasok sa mga paaralan at opisina ng pamahalaang lungsod ng Baguio. Samantala, isa rin sa mga binabantayan sa ngayon ang mga posibleng pagguho ng lupa sa parte ng Kennon Road. Bagamat puspusan ang paghahanda para buksan ang Bailey Bridge na alternatibong ruta ng mga sasakyan, hindi pa rin ito bukas sa trapiko. Mayroon pa rin kasing banta ng pagguho ng lupa. Pinapayuhan muna ang ilang motorista na dumaan sa iba pang alternatibong ruta na paakyat at pababa ng Baguio City at Tuba, Benguet. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.